So, heto na nga po mga ka-One Stories, as we all know, nag-umpisa na nga po ang training camp ngayong araw at kahapon, inireveal na rin naman ng Memphis Grizzlies ang kanilang gagamiting starting lineup. And guess what? Pasok nga dito ang kanilang bagong seven foot four center na si Zach Edey. At nagustuhan nga ito ni Ja Morant at hindi napigilang magbabala. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balitang pinatamaan nga po ni D'Angelo Russell si Coach Darvin Ham. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Isa nga po mga ka-One Story sa mga pinakainaabangan na kupunan sa ginanap ng Media Day ay ang Memphis Grizzlies. Sa katunayan, nireveal na nga po nila ang kanilang bagong starting five na bubuuhin ni na Ja Morant, Marcus Smart, Desmond Bane, Jaren Jackson Junior at si Zach Edey. Hindi nga kayo nagkakamali sa inyong narinig, si Zach Edey ang gagamitin bagong starting center ng Memphis Grizzlies. At kasabay ng paglabas ng ganitong bagong lineup, mismong si Ja Morant na ang nagsimulang magbabala. Ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview, believe at masayang masaya nga po siya sa kasalukuyang lineup ng Memphis Grizzlies since naniniwala ito na sapat na nga siya para maging competitive sila sa Western Conference. At hanggat masaya nga po siya at healthy ang kanilang buong team, sinisigurado nga po nitong mananatili silang nakakatakot sa regular season lalo sa playoffs. Aminado nga ito, hindi niya ikinatuwa ang nangyari sa kanila last year, ngunit ngayon nga pong naghilom na ang kanyang injury, expected magiging kapanapanabik ang lahat ng kanilang mga laro. Samantala, bago pa man ganapin ang Media Day ng Lakers, nauna na nga pong ibinulgar last week ni Coach J J Redick ang gagamiting starting five na sina D'Angelo, Reaves, Hachimura, LeBron at si Anthony Davis. Kaya hindi nga po nabigla ang kanilang mga fans matapos silang magsama-samang lima sa pagkuha ng litrato. Bagkus mas tumatak pa rin naman ngayon ang mga ibinulgar ng kanilang starting point guard si D'Angelo Russell, kung saan pinatamaan niya dito ang mga nating coaches ng Lakers, especially si Darvin Ham. Ayon nga po sa naging pahayag nito, meron nga po sila ngayong sinusunod na Struktura, hindi kagaya last season kung saan bara-bara lamang ang kanilang ginagawa at kung ano ang maisip, yun na ang gagawing depensa. Kung inyo nga pong matatandaan, hindi nga naging maganda ang depensa last season, especially sa playoffs kontra sa Denver Nuggets kung saan nahirapan silang pigilan sina Nikola Jokic at Jamal Murray. Ibinulgar nga nito na may ilang mga dating coaches sila last season na hindi niya pinagkakatiwalaan, lalo pat hindi rin naman magaganda ang ginagawa nitong game plan. Wala rin naman nga pong pinangalanan dito si D'Angelo, ngunit ayon sa ilang mga fans, obvious, ito nga ay si Coach Darvin Ham.